Okay mga kabagis, ayan. Makiasyoso tayo sa may mga taxi driver kung ano ang kanilang ano ginagawa pag umaga na walang pasahero, nag-ipon-ipon sila. Ayan, titingnan natin kung ano ang pinag-usapan nila. Ayan mga taxi. Okay mga kabagis.
Boy, pagtawid ng Araneta, babaan daw, tanga.
Eh, ito mo na kanina yung hinati natin sa Dalawang Dinabal. Puta, wala pa may lumabas.
Mo naman.
Babaan yun.
Wala nga.
Hindi, may babaan, may sakayan, ah, may uh, rampahan.
Akala ko nga nakabiyahe na to dahil
Pagkaliwa mo sa Araneta,
May rampahan
sabat aka
Pagtawid mo, siyempre pag tumawid ka galing Araneta, di ba
yun.
nagpalit na kayo eh.
Oo, akyatan yun sa kaliwa.
akyatan yun? Pilitan kinilasin.
Isa pa, boy.
Ah, okay,
Pero ba't
Sa
nag-inom ang kagabihan.
pina...
kabila yun, pagbaba
Ba't
Kabila yun, babaan yun.
yun. Baba.
Babaan yun.
Ang sabi mo, pagtawid eh.
Galing.
Ayan mga
Yun naman dapat traffic kasi
Eh, paano nagagalit
dapat doon na lang nila lahat ginawa.
kabagis, ganito lang talagang hanap buhay.
kaya nga, yun, di ba, yung opisina ng M M D A, di ba?
Hanap buhay dito mga driver, ito mga taxi driver, ito mga to.
Doon dapat, no?
Oo, oh, yun. Ginanyan nila ano,
Mali.
Yung nakapula.
kasi pwede sila magawa.
Ah, okay lang sana kung hindi pinapara nila eh. Kaya naging imbodo, pinapara nila eh.
Pinapara pa. Oh, eh mga mga truck pa yung dumadaan.
Dapat hindi na nila pinapara.
Eh magka, lalo magkabuhol-buhol yun.
Kaya naging...
Hindi hindi makakakilos yun sa taas.
Putang ina. Tapos yung priority sa taas, mas marami ang go kaysa sa baba.
Ito na, hello. Hindi pa pala nagbabayad yan.
Bakit?
Kupal na yan eh.
Kapal din ang mukha ano no?
Tanga na.
Ayan sa ano?
Oo, panay, panay araw-araw na lang nagiinom eh.
Yung nabangga na.
Sabi ko, hey, puntahan niyo ng mga alas, alas kwatro. Barangay mismo nang pumunta sa kanya. Sino? Yun, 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 yelo na yun.
Nagbaga ng kay, kay,
Yan yung bumangga ng sunflower eh.
kay Tuan Loy.
Oo.
Tapos sasabihin niya walang pera.
Oo. Pinuntahan pa nga ng kagawa dito.
Dapat yan, paparangay na yan.
Yan ba yung nalaglagan ng yelo? Di putang na yan eh. Pati yung, yung bakal kumayod yan sa ano na yan. Nalaglagan ba ng yelo yan? Sabi ko, kagawad, kahit sabihin mo, kumuha ka ng isang sako.
Hindi pa rin bayad yun yung
Wala, hindi pa, nandiyan dyan, oh.
Tagal, tagal na. Di,
Nakikita mo lagi nagbibidyo ko,
di ba
Kapag-ulog na, isang beses.
putang na.
nagdadala ng mga barya doon na isang supot?
Nakapag-ulog na nga isang beses.
Isang bisis lang?
magkano dapat ang bayaran niya?
Apat na libo yata, tatlong libo.
Puro five. Tatlo bigay sana.
Four, five.
Tapos limandaan pa lang ibibigay.
Puro five.
Puro barya pa.
Five.
Eh, hindi marunong hindi mag-iilo eh.
Putang ina niya.
Eh, ito yung matanda na ano, naatrasan ako, putang na gusto ko suntukin.
Oo.
Ah, nagkabot kayo.
Oo, oh, dyan. Putang na umatras eh. Kasi napasobra siya. Yung pedestrian doon sa may kantong-kanto ng ilalim ng ano. Sabi ko, hindi mo lang, diniretso lang muna ron. Pedestrian naman yan, saka hindi naman kayo hulihin eh. Umatras, umatras, bumusina ako ng bumusina. Wala talaga, puta, tumukod yung dalawang bakal dito. Isa yung kumayod.
Nagkaroon tuloy ng design.
Gago, wala yung ko, di ba, di ba ginawa ni Ryan?
Oo.
Parang B M W na tuloy.
Ginawa ni tao yan.
Parang nag-ipon-ipon kayo ngayon ah.
Unahan.
Kinuha na rin na may-ari yung boy.
Ginawa na.
Oo, yung taas siya na yun.
Pero tumatakbo pa.
Oo. Iba na may hawak eh.
Sabi ko, tagal pa rin pala yun.
Kadalasan ganitong oras, kukunti na lang dito.
Na-renew pa yun, boy.
Isa dalawa na lang na taxi.
Bago ako umalis, February ko kinuha to eh. Inakyat ko ng February yun eh. Kasi dos yun eh.
Rinyo pa.
Oo. Na-renew pa ng isang taon yun.
Dito punong-puno ng taxi oh.
Pagsampa ko naman dito, ito naman inakyat ko. Hinila ko na rin.
Kahapon, dalawa tatlo lang nandito. <laughs>
Eh wala. Parang Biyernes ang matumal, ang putang ina.
Bernes na nga, Bernes na Bernes nga.
Dati Miyerkules ang matumal, ngayon Biyernes ang tuloy.
Sumakay na ba yung ano?
Si Balete, sumasakay pa ba?
Oo, sumasakay pa. Pero wala eh. Nakita ko, tanghali na. Hindi na.
Na, kasi ko na lang masakay mo dito. Ah, sa pag-ibig.
Eh, bihira na rin nasakay mo eh.
Pag-ibig.
Oo.
Araw-araw.
Tumatakay na ng sidecar doon eh. <laughs> Nag-jeep na rin eh. <laughs>
Marunong na rin magad, no?
Oo. Yung mga modernisation na jeep.
Buhay driver, ayan.
Kasi pagka ganitong oras, hindi pa masyado puno yan eh.
Ah. Hindi, yung papunta rito, puno. Yung papunta rin, bihira lang. Itulong. Sabi na.
Kanina pa.
Sino ka pwede mano?
Saka si Jeffrey, oh. Jeffrey, umalis ako to, wala akong lagay. Si Jeffrey.
Ayun kay tulong.
Ewan ko.
Si Tababa.